Maayong adlaw sa inyong tanan, sabay ko ninyo karon sa akong pag-duty. Pa-out na lang ko ani. Pang kuan diay ko, pang buntag ko karong adlaw.
Dito na tayo daan,
So pauli na mi sa among kauban, nagbaklay mi gikan sa hotel. So layo-layo pa diay ang kanang among sakyan, no. Kanang gikan sa among gidutyhan paingon sa kalsada, mga 5 to 10 minutes baklayon aron makasakay mi og tram. So maga kuan pa mi, lakaw pa mi og mga inana nga kuan kalayoon. Tapos naa pod ay simbahan diri dapit sa among gi kuanan, no, sa among gitrabahoan nga hotel. Tapos diri mi manakayan og kanang tram or train sa atbang sa Konzum nga kaning dako diri. Tapos maghulat lang mi kung mag-agi na siya, dayon magsakay mi. Pagkakuan dayon ana kay kanang ang akong kauban kay magpalit siya og kanang sud-an nila. So nagpauban siya sa ako. So nag-adto mi sa grocery diri sa Konzum. So ang mga grocery diri sa Croatia kay mga Konzum, naa poy Studenac, Tapos Spar, Tapos daghan pa mga
10 minutes man sa akin. Para sa mga oras-oras. Hindi ako kuan. Diyan man yung mga talaga dapat
Kaufland, basta daghan pud sila diri mga kuan.
Sa ads ba?
Pero naa poy ina, kanang ina kay kanang naay mga gasoline station.
YouTube.
Mura siyag Petron sa Pilipinas. Tapos mag-adto na po dayon mi sa grocery kay magpalit akong kauban og sud-anon nila. Mahal ang kanang mga palitonon diri sa Croatia, no. So mahal ang pinakamahal diri kay kanang isda.
Dito kami ng Konzum.
Kay mahal ang mga kilo. Ambot lang kay kanang mahal ang isda diri. Bisag kanang duol sila sa dagat. Mao ni siya ang sa sulod sa grocery sa Konzum.
Wala, masarap po.
Tapos moadto lang mi dito sa kanang karnihan. So magpalit diag baboy among kauban kay para sud-an daw nila. So mao ni ang sulod sa grocery. Tapos mao ni ang rice nga among ginapalit diri. Wala sila tag 5, talagsa lang tag 5 kilos. Mga 1.59 euro ang isa ka kilo ato. Tapos gapalit po ko dito sa Sabak katong rice nila. Ako ra siya lang i-mix diri sa kanang mga mga rice sa nga akong gipalit sa Konzum.
Ha?
Tapos mao ni ang mga karne, mao na ang mga presyo nila.
Ano ba ang 2 kilos
Tapos naa poy luto po diri, klase-klase na pud ay ang ilang kuan diri, kompleto pud ning grocery diri nga Konzum. Dako ni, isa ni siya sa kanang store nga dako pod.
Ikot muna ako.
Tapos kompleto ni sila, na mga prutas, na mga isda, naa poy mga luto diri, tapos mga cheese, mga dairy product, tapos mga vegetable.
Tapos naglibot-libot lang ko ani kay nangita kog akong mapalit kay nag-uban naman ko sa akong kauban nga nagpalit siya og kanang sud-an. So nagpalit diay akong kauban og kanang liempo, tapos ako nagtuyok-tuyok lang ko. Tapos wala ko'y napalit kay kanang wala ko'y cash. Tapos wala ko sa mood magpalit. <laughs> Charot. Dili ko ganahan magasto kay kanang kung makagasto na bitaw dayon ko kay magkuan na gyud dayon, magkatol ang kamot og gasto-gasto. Dapat magtipid pud sad ko kay kanang wala ta kabalo sa panahon. Pare atong sa una ni kalit ra ko kaundang, so kailangan pud natong magtipid para sa atong kaugalingon, dili lang pud ta magsige lang padala sa atong pamilya kay mao na akong na-realize, wala gyud motabang sa imo kundi ikaw lang, ug ikaw ra gyud ang kuan magkuan sa imong kaugalingon nga dapat makatigom ka,
Okay na. Bayad? Asan?
at least naa kay magamit kung Makauli ka.
Meron pa ba?
Tapos barato pud ay diri ang mga wine, kanang mga alak diri, barato ra na kay diri, pwede ka taga-adlaw mag inom.
Di ba ako Nang?
Pero ako kay dili man kay ko gainom, talagsa ra ko kay kanang kabalo na biya mo mahubog, tapos dili na dayon ka duty, tapos dili ko ganahan pud magsige kahubog kay kanang makadaot man na sa imong kanang health, charot. Di ba kung magsige kag inom, murag magkuan ra ko, inom ra ko talagsa ra, dayon dili pud ko kaayo magpahubog-hubog, basta kanang mahubo feel na nako nga mahubog ko, moundang na dayon ko ana, magpass na dayon ko. Tapos pasagdaan na nako akong mga kauban. Mao ni ilang mga alak diri, mga barato ra kaayo. Tapos naa poy mga Red Horse, pero lain lang og brand. Naa pod sila mga dairy products, mga tanan-tanan na kompleto na ni nga kanang store. Pagkahuman dayon ani kay nagbayad na akong kauban, muli na dayon mi ani, kanang magsakay na mi og tram paingon sa among accomodation. So layo-layo pa diay among accomodation, no, sa city, mga lima pa ka kuan, lima or unom ka station gikan sa among trabahoan paingon sa among accomodation. Tapos naa poy ibang lahi ga trabaho. Mao ni siya ang sa gawas sa kanang Konzum, mao na siya o Konzum Tizen Bika, basta mga lisod gyapon ilang mga lengguwahe diri. Magkamamo gyud ka diri og kanang sa ilang lengguwahe kay lisod kaayo. Mga basic pa akong nabal-an kay mayawaan ko sa ilahang lengguwahe kay kanang basta lisod siya, mas sayon pa ang Arabic.
Basta lisod gyud siya, as in lisod, maka-stress kay kanang dili siya pwede og kanang basta-basta ay kanang kuan bitaw pareha sa Arabic nga kanang aywa, basta kanang isa daghay meaning bitaw, kanang isa ra ang meaning, diri kay lahi-lahi og meaning. So mao na ni among accomodation dapit. So duol lang diay mi diri sa kanang Sheraton Hotel ang among accomodation. Mabaklay lang na siya, tapos dira sa tabok naa mi sa fourth floor ang among accomodation. So okay pod biya akong accomodation diri kay kanang naay aircon, tapos duha lang mi sa kwarto, duha ra mi ka tawo, tapos naay ref sa sulod nga gamay, tapos naay CR, naay shower, so kumpleto na siya. Tapos naay mga butanganan namong sanina nga cabinet. Tapos nag-abot na dayon mi ani sa balay, nag-una mi og saka kay naa poy mga ibang lahi nga mosakay sa elevator, so nagdagan-dagan mi. So mao na ni among taas sa accomodation. Tapos mao to maglaba pa mi og among mga bedsheet, wala namo gipalabhan. Actually kanang free ang among palaba diri, pero usahay kay kanang anguhon ang kanang maghatag, usahay kulang, usahay kanang kuan bitaw, kulang iyang ipanghatag, so magkulang among gamit.
Sunday.
Weekly pud na siya gina weekly mi magkuan change among bedsheet, magpalaba. So pag abot dayon ana sa balay kay nang laba na lang pud dayon ang akong kauban, nagpauban pud siya kay among ito ang isda nga kay lutoon daw niya og kanang sa kay tawag ana nga kanang isda pritohon dayon butangag itlog. Comment down below. <laughs> Charot, nakalimot ko kung unsay tawag ana. Sarsyado diay to. So nagnaog na mi sa kusina kay para maglaba na po, isalang sa akong kauban ang iyang nilabhan, tapos nagdala na mi sa among mga gamit kay tapos ang isda kay naa man sa ref, akong ito kay kanang na frozen man siya. Tapos mauna siya, nagsalang na siya og iyang mga gamit kay day off man niya karon. So among labhanan ug among lutuan kay naa sa basement. So kami naa mi sa fourth floor. So mauna siya ang hasol-hasol sa amoa kay kung magluto mi, manaog pa mi sa basement para didto mi magluto ug maglaba. Mao na kanang hassle, then magdalo na pud nimo sa taas, pero okay ra, at least duha ra mi sa kwarto. Tapos naglaba pud siya og kanang mga towel namo, tapos og katong mga trapo namo sa CR. Daghan pud biya mi diri mga labhanan. Tapos naa pud mi dryer ana pagkahuman. Mao ning kusina diri. Daghan po'y mga kabayan pud ay diri, no. So mao to akong mga kauban sa trabaho. Sila kuya, sila Mon, sila Kenneth. Tapos mao ning isda nga among gipalit sa Konzum.
nga katong last week pa siya, pero fresh pa to siya ha. Tapos gitulang sa namo, tapos nagbalik na pud dayon ko sa among nilabhan, tapos musaka na pud dayon ko ang nagtaas kay magluto sa ko og rice. Tapos before diay ko nisaka kay nagtan-aw ko sa gawas, mao ni siya ang view sa among gawas, no. Mao na siya ang pa main square, tapos mao pud na didto ang paingon sa Glavni. So naa lang diay mi sa tunga-tunga, no, sa city. Duol ra kaayo mi, accessible ra pud kaayo. Mao pud ni akong ganahan sa among accomodation kay kanang duol ra mi sa city. Tapos mao na ang among pasaka na mi, pagpasaka na dayon, magsaka na ko kay kanang magluto sa ako og rice while nagtuo og kanang isda. Tapos mao dayon to, nagkuan dayon ko, nag-enroll kunuhay ko kay mag-eskwela ko online. Hopefully ma kanang kuan, mag-grant ang akong request hopefully soon. Tapos isaka na po dayon ko sa among kwarto kay magluto sa ko og rice. Daghang salamat.